sabi niya, ako na lang kakausap dun sa driver mo. At yung driver mo na lang ang magre-relay sa'yo kung ano yung pag-uusapan namin. Okay. Pag-uusap nung driver, tsaka ano, nag-ano na siya na, o paano ba yan? Sabi niya Kailangan baka namin. Baka namin. Oh, baka namin. Sabi niya na, ano, ah, uh, 100,000 unang um, hinihingi. 100,000? Uh Oo. -oh. Yung nabanggit mo na nahuli ka ng, ano yan, police enforcer? Ah, LTO mismo. Paano mo ang LTO? Ah, nagpakilala siya ng, ano, ng LTO siya nung nakausap ko siya sa phone. Kasi... Hindi, teka mo na. Yung driver... Siyempre, yung truck sa'yo. Oo, yung driver Yung driver mo ang nahuli. Oo, nahuli. So, ibig sabihin, wala ka doon sa pinangyarihan? Wala po. Okay. So, ang nangyari na para sinasabi ng driver mo na napara ng LTO. Napara ng sabi LTO. ng driver mo. Apo. Okay. Tapos, dahil tumawag sa yan driver mo, mm -mm. nakausap mo yung humuli. Humuli. Okay. Anong sabi ng humuli? Ay, sabi ng humuli, hindi daw kami, ah, wala daw kami daladala papeles ng renewal ng LTO. Okay. Ay, ng, ng LTFRB. Sabi ko, Sir, yung renewal namin ng LTFRB, hindi pa pinadadala ni LTFRB sa amin. Kasi sabi daw gano'n, uh, uh, ongoing process. Okay. okay. Kat kita. Mm -hmm. Siyempre, nag-file nag kayo ng renewal sa LTFRB, may patunay kayo na nag-file kayo. Yes, sir. Kasi nung nung bine, binerify namin doon sa LT sa mismong um, officer na naglalakad sa amin. Binigyan kami niya ng verification letter. Mm -hmm. Nakatunayan na na ongoing doon sa LTFRB yung papers namin. Oh, sige. Tapos ang, ang sabi naman nung liaison officer namin na nag-aano uh, sa amin, Daling nyo lang yan. Ipakita nyo dun sa, sa manguhuli sa inyo na katunayan na ongoing process okay. yung LTO. Ay, yung, yung sinasabing na, verification dala nung driver? Dala po. Okay. At nagpakilala yung nagpakilala yung humuli na LTO enforcer? LTO enforcer po. Hindi ko na alam kung saan region siya. Okay. Saan ba nahuli? Sa may, magsaysay po. Manila? Manila. Okay. Ganito. So, kung nahuli at sinasabing wala kayong renewal, ang gusto sabihin ng humuli, kolorom. Oo, kolorom kami. Sa pag-uusap ninyo, ano sabi pa? Ang sabi niya, ganito, titikitan ko na lang yung driver ninyo. Tapos, ang dalagay ko na ticket sa inyo ay yung uh, not carrying uh, ano yan eh? Uh, renewal, ano? Ayan. Franchise uh, renewal. Franchise renewal. Not carrying, ganun. Okay, tapos? Tapos, uh, pag tutubusin nyo na yan doon, dadaling nyo yung truck, tapos yung papeles, pag napatunayan, 200,000 ang hihingin sa inyo. Pero may nabanggit ka, meron kang nabanggit na may dala yung driver ninyo na verification. verification. Noong nung ano, no, renewal. renewal. Okay, nung sinabing ganon, anong naging usapan pa ninyo? Ayun nga daw, papatunay uh, kung gusto daw namin mag-ano sa kanila, sa mag, mag ano, patunayan namin na nakarinyo ay naka-papeles kami ng renewal. Okay, tapos? Uh, tapos, sabi niya, pero pag hindi niyo na patunayan, 200,000 ang sisingilin sing sa inyo, sabi niya ganoon. Uh oh. Yun yung sabi niya. Syempre naman pag 200,000 na yung este, ano, parang saan kami kukuha? Saan kami aano ng ganoon? Eh yung verify, hindi naman binigay sa amin yun ng ng ano namin, ng guys na officer namin galing sa RTFRB. So hindi din namin alam kung talagang binrases yon Kasi yung, yung, meron, meron naman talaga siyang LTFRB na verification. Okay. Ano na sa ano yun? Di Okay. Oh. Mamaya na. So, kung ganon, sabihin na natin, natakot ka, di ba? Oh, yop. Anong naging kasunod pang usapan? Ang sabi niya, ganito na lang, sabi niya ganon. Ako na lang kakausap dun sa driver mo. At yung driver mo na lang ang magre-relay sa kung ano 'yung pag-uusapan namin. Okay. Tapos Sabi so, ganon Sabi namin doon sa driver namin, makiusap ka na lang kasi uh, ang dami na niyang sinita doon sa sa truck. Nando na 'yung uh, gulong, nando na 'yung ano. Syempre hindi naman hindi naman cover 'yun doon sa ano namin. Sabi namin, pwede naman pag Uh, yung, yung, yung sa namin kasi, minsan nahuli na kami ng LTO at sinabi okay, na nga na lang namin, pinayagan naman kami. Hindi, yeah, sige. Yung pag-uusap ng driver tsaka... Uh, yung pag-uusap ng driver tsaka ano, nag-ano na siya na, o paano ba yan, sabihin gano'n. Kailangan Bacanemen. namin... Uh, baka namin. O baka namin, gano'n hmm. na, ano, ah, uh, 100,000, una hinihini. 100,000? Uh Oo. -oh. Sabi naman namin, wala kami perang ganyan. Bakit kami hihinga na 100,000? Sabi nga nun. Bumaba hanggang 20. Hanggang naging 15. Pinadala yan through Gcash. Through Gcash dun sa driver ko. Tapos yung driver ko through Gcash sa kanila. Kailan nangyari yan? Kahapon. Eh nung Monday. So may resibo ka ng Gcash papunta sa driver mo. -mm. -mm. Tapos yung driver mo may resibo ng Gcash papunta sa sinasabing oh, like, sa may, na, oh, ng LTO. Oo, oh, oh, sa transaction. Ganito. Uh, bigyan mo ng kopya noong transaction, transaction mo, ni ano? driver mo doon papunta sa doon sa okay, sir. Sige, sir. Alam mo bakit? Yan yung inaabuso talaga kayo eh. No? Mm -hmm. Pero balikan ko lang ha Next time mm -hmm. okay. Pag may problema kayo Tumawag kayo sa opisina yes. okay. Para kami ang mag-advise sa inyo Yung tamang gagawin mm -hmm. Kasi Marami yeah. nang humingi ng tulong sa akin dyan mm -hmm. Na may prangkisa Nag-expire mm -hmm. Nag-apply ng renewal sa LTFRB uh -huh. Noong Kinausap ko ang LTO, ano ang problema ng mga may prangkisa na nag-apply ng renewal? Mm -mm -mm. Kung sa parte ng LTFRB, delayed. Mm -mm. So, naglabas ng memo ang LTO. Mm -mm. Pagka may prangkisa nag-expired, mm -mm. nag-apply ng renewal, Apo. considered approved. Oh. Habang wala pang denial sa renewal. Oh. Ibig sabihin, bawal kayong hulihin. Yun nga po yung sinabi ko din din sa Oo oh, nga, sa... ang problema nga dyan, sa LTO. Natakot kayo. Okay? Mm -hmm. So, ganito na lang. One, pag may inkwentro kayo, may problema sa kalsada, tumawag kayo sa opisina ko. Oh, Ako. 24 oras bukas yun. you po. Okay. Para kung talagang nakita namin na pangungutong ang intention mm, mm Eh, kaibigan naman natin yung mga <laughs> official ng PNP mm -mm. Entrapment natin Pero dahil itong mga ito, sigurista mm -mm. Kaya GCAS, di ba? Tapo Ah, uh, Ang gusto ko, mag-cooperate ka Para masupil yung ganito Sige Okay Hihingi ako ng kopya Nung mm -mm. resibo Apo. Noong GCAS mm -mm. Malaki ang possibility nito na ma natin kasi yung ibang importer mmm -mm. masyadong kumpiyansa pinsan yung j number kanila eh. Okay. O kaya sa asawa okay. or may ginagamit na tao. Okay. Uh, mag-cooperate ka. Okay. Bigyan mo ng kopya. Okay. okay. Uh, mag usap kayo ng staff ko. Sige. Okay. Kahit pansamantala, picture lang muna nung Gcash. Ano? Mm. Kasi, ang hirap ng hanap buhay ninyo. ayun oh, nga po eh. Uh Oo, -oh, kasi, kayo bilang operator, mm, mm puyat din kayo pagka may problema sa daan, di ba? Mm -mm. Ang driver niya naman, pagod, puyat, gutom, nag mm -mm. Ang hirap. Mm, -mm. Tapos, lang ng enforcer. No? Ang MMDA si Chairman Artes yung ganyang pangungutong. Mm. -mm. Ah, hindi, LTO bayan? LTO. Oh, LTO. Ganito. Uh, si Asseg Mendoza, mm, mm, LTO Chief. Mm. -mm. At saka si Attorney Greg Pua Executive Director. Yung ganyang pangungutong, hindi nila pinapayagan. Mm. -mm. mm, -mm. Malaki ang duda ko na yung nangutong kung sa kales. Mm. -mm. Kung sakali na talagang LTO mm -hmm. ay uh, malamang sa malamang job order yan. Kasi kung yan ay regular, matatakot mang otong. Takot. Pag job order yan yung matatapang mang otong. Mm -hmm. Kasi anytime, ibig sabihin hindi sila regular eh. Mm-hmm. Mm -hmm. But in fairness naman sa LTO, Mm-hmm. check natin yan. mm -hmm. Kasi pwede namang hindi LTO enforcer, pwedeng MMDA enforcer, or pwedeng natanggal na sa LTO, or natanggal na sa MMDA, madiskarte. Kasi may mga natanggal na na magaling dumiskarte. So, Kaya, oo, oo, hindi natin masabi kung LTO enforcer or MMDA. Yes, sir. Ang kailangan natin, yung resibo ng GCAS, para may uh, paimbestiga natin kung itong pangalan na to ay nakalink doon sa enforcer ng LTO o ng MMDA. sige. Sere, sige. Kaya gusto natin yung aksyonan to, kung nangyari sa'yo, pwedeng nangyayari pa rin sa iba. Okay? Uh, Madami nga -mm. sila doon na track daw na naka... Huwag kayong magpaloko. <laughs> ah, kasi kung magpapaloko kayo, hindi kayo magkakooperate sa amin. Ako hindi na matatapos yung katiwalian na yun oh, willing naman po ako kasi sabi ko nga kami din apektado din hindi. kasi lahat lahat nung truck namin niririn nyo naman namin basta ganito madam ah mm -mm. uh, yung opisina namin bukas okay, kahit okay. anong oras ng araw o gabi sige po tumawag kayo para hindi kayo mabuso. sige po okay sige po ako. sige sana uli na yan <laughs> sana na <laughs> <laughs> Yung kasama mo kanina, nakausap ko. Mm naman ng polis. No? Two weeks na impound yung truck. Naabuso. abuso, kasi walang sinampang kaso. tapos, pa ng polis. Ay kung magkoko-operate yung kasama mo, aalamin ko kung sino yung polis na nangotong. Hindi pwede yung kasi... Public service, alam mo ang nangyari doon sa kasama mo? Uh -huh. Two weeks nang naabuso yung truck, dapat kumikita, uh -huh. wala namang isinampang kaso, na perwasyon na ng two weeks, na dapat kumikita, nakutongan pa ng tatlong libo. Uh -huh. Ha? Mag-usap kayo, noong mga kaibigan mong negosyante. Uh -huh. Tawag lang. Sige po. Ah, wala namang bayad sa amin. Sige po. <laughs> Hindi, nee, kaya lang natin ginagawa ito uh -huh. Ako kasi, anak mahirap uh -huh. At yung pamilya namin Dumanas din ang pangabuso. Paano yun? Magsumbong ka sa pulis Dahil mahirap lang kami uh -huh. Ang bahay namin, kubo lang eh uh -huh. Nanakawan uh -huh. Kung ano-ano pang sumbong. Parang bingi eh Wala lang uh -huh. Wala investigation, walang in-advice Wala So, naabuso kami. Nung high school ako, naranasan kong arestohin eh, ng polis. Wala naman akong kaso. Parang nakorso na dahan lang ako. no? So, nakita ko, kaya sabi ko sa sarili ko, pag nabigyan ako ng opportunity, nasa position ako, hindi ko papayagan yung pang-aabuso. Kaya may advocacy at tayong ganito. Tuwento ko na rin sa'yo, wala akong planong pumasok sa politika nakita ko lang wala talagang mangyayari pagka pinabayaan yung pang-abuso, katiwalian pang uh -huh. sa may hirap no. okay? Apa, okay. Sige. magandang araw po sa ating lahat katulad po ng inyong nadinig sa aming pag-uusap nitong ating kababayan nitong ating kapatid na mayroong negosyo na kung saan ang driver po ng kanilang truck ay nahuli at uh, may sinasabing nga uh, attempt ng pangungotong ng malaking halaga. At ito pong usapin na ito ay naidulog na natin sa LTO Chief Attorney Bigor Mendoza. Kaya po siya ay naglabas ng memorandum. Nandito po, hawak ko. Ito po ay lumabas noong June 14. 2024 Idinulog natin po ito sa kanya sapagkat uh, marami po ang nahuhuli ng LTO enforcers at iba pang enforcers, ganon din po ang mga polis na kapag ka po may prangkisa ang isang uh, company at ito ay expired sila po ay nagpa-file ng renewal sa LTFRB pero hindi natin alam ko ano ang dahilan bakit ito inaabot ng months, years at yung iba naman talagang walang malinaw na dahilan kung bakit delay ang approval para sa extension ng kanilang prangkisa dito sa LTFRB. Kaya po naglabas ng memorandum ang LTO na sinasabi po dito na kapag nag-expire ang inyong prangkisa at nag-file na kayo ng renewal sa LTFRB, ito po ay considered valid. Ibig sabihin po valid, hindi kayo maaring hulihin. Maari lamang po kayong hulihin kung kayo ay hindi nag-file ng renewal. So, lilinawin ko po, kung kayo ay may prangkisa, na-expired na ito, at kayo ay may file ng renewal, para sa nasabing prangkisa, hindi po kayo maaring hulihin. Kaya idagdag ko lamang po sa ating mga kababayan na nagkakaproblema na katulad nito, huwag po kayong magsuhol. Ang ating pong opisina ay bukas 24 oras araw-araw. Ang numbers po namin para sa Globe 0917 at 0917 1623303 Meron din po kami sa Smart 0920 9601999 Ano man problema po sa kalsada o uh, may attempt na pangungutong o may gusto kayong itanong makakatawag po kayo sa amin 24 oras anumang araw at gusto ko lamang pong idagdag kung kayo ay tumatawag at uh, ring pero walang sumasagot. Paumanin po, maaring may kausap po ang ating staff. Hindi ibig sabihin, binabali kayo. Ito po kasing ating uh, SIM card numbers, na convert po ito parang landline na nagri kahit na may kausap yung aming staff. Kaunting tiyaga lamang po. Kaya gusto ko rin ipaalala sa mga kapatid nating enforcers na Huwag po kayong manggipit ng kapwa, huwag po kayong mangotong, huwag po ninyong gawin yan sapagkat yan po ay mali at hindi natin papayagan bilang parte ng aming advokasya. Sa susunod po na makatanggap kami ng ganyang reklamo, paumanhin po, makikipag-ugnayan po kami sa PNP-CIDG para sa kaukulang entrapment. Halimbawa po, katulad ng inyong nadinig at ito ay dumaan sa jikas Eh marami naman po ang diskarte para kayo ay mahuhuli. Maraming diskarte kasi kung pwede namang idahilan natin na walang jikas yung inyong ito, fair warning na lang. Kapag talagang ginawa nyo yan, eh maraming pamamaraan para kayo ay mahuli, masupil at makasuhan. Yung pong aming pinag-usapan ni Madam ay uh, magsusumiti po siya nitong kopya nitong GCAS. Anong tawag doon, brother Matt? Yung uh, receipt ko. Yung receipt. Hopefully ma-trace -ma pa rin po namin 'yan. At uh, in fairness naman po sa LTO, bagamat nasabi ni Madam na ang nanghuli ay LTO enforcer titingnan pa rin po natin kung may katotohanan Mayroon po kasing mga enforcers na natanggal na sa serbisyo At talagang dumidiskarte pa rin Yan po ay napagalaman natin sa MMDA Na may mga natanggal sila na kawani o enforcer Pero ginagamit ang uniforme para mangotong o magsamantala sa mga motorista. Pero matagal na po itong issue na to, itong sa MMD na sinasabing may mga natanggal na silang enforcers pero gumagawa pa rin ng katiwalian. Ito po ay nabanggit ko na matagal na sapagkat matagal na rin po tayong hindi nakakatanggap ng reklamo against MMDA personnel. Kaya balikan ko lamang po yung nadinig po ninyo sa aming pag-uusap nitong nagsumbong sa atin. Hindi pa po natin sigurado kung totoo na siya yung nagsamantala o nangotong ay enforcer ng LTO. Aalamin pa po natin ito. Yung laban po, maraming salamat po. At uh, nga pala, gusto ko rin banggitin sa mga kapatid natin sa Mindanao. Sa darating na linggo po, January 12, 2025, this year, alas 9 po ng umaga, Magkakaroon po kami ng uh, dialogue or uh, open forum. At uh, ito po ay kaugnay doon sa post ni uh, Miss Teresa Patente. No po. Napakarami po ng paratang niya sa akin. At uh, yan po ay uh, ating haharapin at katulad po ng nabanggit ko sa mga nakaraang video na kami po ay uh, habang nagkakaroon po ng pag-uusap kung siya ay darating magkakaroon po ito ng live video uh, para malaman ng ating mga kababayan partikular ng mga riders kung yung po bang mga accusations na sinasabi ni Miss Teresa patente ay totoo o hindi wala po kaming ibang hangarin kundi harapin ito at may pakita sa taong bayan na ang kanyang mga paratang ay mga pwede nating sabihin kasi nung alingan lamang sapagkat kung hindi naman po niya maipresenta ang patunay at hindi niya po ito mapatunayan ay malinaw na malinaw po na ito ay paninira lamang uh, yung pong mga naniniwala at sumusuporta kay Miss Teresa Patente maaari po kayong dumulog sa gaganaping pagpupulong wala po akong masamang interes laban sa inyo. Gusto ko lamang po ma-expose kung ano ang katotohanan. Patungkol naman po sa venue, ah uh, maybe bukas or early Sunday, i-announce yeah, po namin kung saan yung ating venue. Muli, maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. God bless.